Good morning, good morning, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw mga idol. Puntahan ko dito yung ginagawa namin na ano, may ginagawa namin na lambat para sa panghuli ng mga isdang ano, espada. Ayan, nandito na sila Kamot Vlog. Sila yung nagtatahi ng ano, ng lambat. Pakita ko sa inyo pagdating doon. Admin Getgets T V, shout out. Tayo Charlie the Mentor, mega love shout out po. Idol Angelita, shout out. Idol Matchki, Idol Irene Cirillo, yan, shout out. Matagal-tagal tayo hindi nakapag uh, nakapag-video, <laughs> nakapag-upload ng ano natin, uh, vlog. <laughs> Ayan na, pakita ko sa inyo doon. Abangan nyo na lang. Tingin yung dadaanan ko mga idol. San Juanico Bridge to. <laughs> Pero napakarami dito ng ano, yung hito, isda, tsaka yung dalag. Pero pag kayong ano, pagka iyong tag-init, walang tubig din. Ayan. Kita nyo si si Kamot, tirador na rin ngayon. Ayan.
Parang may nakay
Natuto na mag ano, natuto na maghalit ng lambat. Ayan.
Nagnaga dito.
Asawa na lang kulang yan, hindi pa nakakahanap ng asawa. <laughs> Ayan. Brad, kaway-kaway ka naman dyan, pambira. Ito na yung nagawa nila, yung unang ano, unang latag. Isang diretso ng ganyan. Hanggang doon. Ayan. Ganyan na paggawa ng lambat. Dapat dito may sounds para hindi sila naiinip. Tapos may ano, may bote.
May red horse.
<laughs> Ayan.
Maski gin lang. Okay na eh. Tumahong-pahong ko hit.
Ah.
Pagkuha ko sa kubuyi. Kaya nga tulo mga aw, piran ubos ikaw na. Nakbawara gajin labako no di mo. <laughs> Malo mo na sa pagkakalaon mo.
Haba niya, mga boss.
Nakuaray.
Ayan. Ayan, Admin Latest T V, oh. Ito na yung lambat, oh.
Kailangan ko makapag.
Yung isa pa lang to. Ginagawa. Ito yung panghuli na ano. Panghuli ng isdang espada. Sap-sap. Ayan.
Ini <coughs> may dapangan ng kuan.
Tara, ini karayo na.
Nakalimutan mo na maglagay dyan. Inae.
<laughs>
Jesus!
Tara man lo. Eh.
Maliliit na. Nakalimutan pa. Dapat dalawa yan eh. Ganyan, oh.
Duha ay ko.
May lait.
Ud ka na raw ka. Kukuri ka na hit.
Gait, butangan na lang ka mau butangi.
Dal- dalawahin mo na
Rayo unsi.
Bisa pait.
lang.
Bisa pait, butangin na lang kuan tidak butangi ka mau.
Pina ito.
Otruhan na lang ako timbo ko balik lah ni dati. Ginbad pahit. Kawawalo malay dapat tidak ngan.
Wawala na napulo na nga ini.
Magarada sit ni.
Wawalo hala walo. Mintinit walo.
Dalawang araw. Dalawang araw itong ginagawa nila na ano. Pangalawang araw na to ngayon. Pero kaya sa maghapon to kung ano no, maaga may latag.
Ah,
Mahaba pa palang tira niyan.
Ba, may da pangalit ito ba?
Ay, matitira pa.
May da pa.
nagtulo indah kaduwang. Ituan hin.
Dire, yun na to.
Ayan, abangan nyo ito sa pag-area namin ito pagdating ng ano, ng lambat. Ay, ng lambat ng espada. Meron pa kami nito ano, isang sukat, nuwebe, siyete. Yan, malapit na matapos yung isang ano, isang banata. two hundred meters. Yan, hanggang doon pa yan, oh. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Kala mo dito napakahaba tingnan, no? Tingnan nyo. Oh, hanggang doon, no?
Pero two hundred meters lang yan. Tapos may susunod pa kami dyan. Ano, nueve naman, nueve. Marami na naman na espadang ano dyan. Madadaing. Kaya si Kamot to seryoso mga idol. Kamot. <laughs>
Bangan magaradas.
Ah. Baka daw malusi. <laughs> Shout out. Ilan, shout out. Abangan nyo pag kay nariyan na namin to. Siguro mga ano pa, mga second week ng January. Ah, February. Or March, March, ganon. Pag akyat, umakyat kasi dito sa tabi yung ano eh. Yan inaabangan ng mga mangingisda rito yung espada pag umakyat. Kaya pinagkakaguluhan niya dyan pagka umaakyat. Kaya kanya-kanyang handa ngayon ng ano, lambat. Abangan nyo. Pakita ko rin sa inyo yan.
May da naman ini marulukso.
<laughs> Yan, malapit na matapos yung isang ano, isang banata. two hundred meters. Yan, hanggang doon pa yan, oh. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Kala mo dito napakahaba tingnan, no? Tingnan nyo. Oh, hanggang doon, no? Pero two hundred meters lang yan. Tapos may susunod pa kami dyan. Ano, nueve naman, nueve. Marami na naman na espadang ano dyan. Madadaing. Kaya si Kamot to seryoso mga idol. Oh. Kamot. <laughs>
Bangan magaradas.
Ah. Baka daw malusi. <laughs> Shout out. Ilan, shout out.
Abangan nyo pagka nariyan na namin to. Siguro mga ano pa, mga second week ng January. Ah, February. Or March, March, ganon. Pag akyat, umakyat kasi dito sa tabi yung ano eh. Yan inaabangan ng mga mangingisda rito yung espada pag umakyat. Kaya pinagkakaguluhan niya dyan pagka umaakyat. Kaya kanya-kanyang handa ngayon ng ano, lambat. Abangan nyo. Pakita ko rin sa inyo yan.
May da naman ini marulukso.
Tapos na.
Alaba lang, alaba, maupit na alaba.
<laughs> Tapos na yung isang banata natin, ano, lambat, pagtahi.
Hindi ko tanim bato.
Ayan. Haba yan. Kita niya ganda, no? Oh. Ayan. Ayan, tapos tutupi na yan. Tukot na naman siya, tukot.
Para. Oh, hay ka palang didi pa lang.
Haba niya lang ito, no? Dalawang ganyan bali yan mga idol. Ayan. Ayan. Tapos bukas may sasalang pa kami dyan. Pangalawang ano naman, yung size naman nun is nine. Yan.
Tapos pag akyat ng isda, yan na yan. Ano. O, ipapakita ko sa inyo yan. Kung anong mahuhuli ng mga yan. Ayan si Master Kamot. <laughs> Magaling na ngayon mag ano. Magaling na ngayon magtahi. Ayan. Napakahirap kasi magtahi niyan mga idol. Yan. Yan yan ang paggawa ng lambat. Tapos binabarat lang ng mga buyer yung ano, huli ng isda. Oh.
Walang inin.
Yung gasolina mahal. Materyales mahal. Pag bumili ng isda, twenty pesos lang.
Ba. Ugok man daw ito dito.
<laughs> Yan, shout out yung mga bumibili dyan ng halagang twenty ha. Wala nang twenty ngayon. Magkano ang minimum ngayon, kamot?
two hundred.
two hundred na. Hindi, ang kilo na siguro niyan, ang kilo two hundred. Yan. Okay na yan, isang two hundred meters yan. Kasama na dyan. Yan. Wow. Yan. So, yan yan.
Sige, unahin na yung sulod.
Abangan nyo kami pag ariyan yan, mga idol. Papakita ko sa inyo yan kung anong mga mahuhuli niyan.
Tugod ah,
two hundred meters pa lang lahat yan. Bali yung nagawa. Meron pa kami doon, tatlong klase pa. Yan, hanggang dito na lang muna. Thank you so much.
Mga sabang.
Tapos na.
Halaba lang, halaba. Mau halaba.
Tapos na yung isang banata natin, ano, lambat, pagtahi. Yan. Haba yan, kita niya ganda, no? Oh. Ayan. Ayan, tapos tutupi na yan.
Tukot na naman siya, tukot. Tara. Oh, kay ka palang didi pa lang.
Haba niya na ganito, no? Dalawang ganyan bali yan mga idol. Ayan. Tapos bukas may sasalang pa kami dyan. Pangalawang ano naman, yung size naman nun is nine. Yan. Tapos pag akyat ng isda, yan na yan ano. Ipapakita ko sa inyo yan kung anong mahuhuli ng mga yan. Ayan si Master Kamot. <laughs> Magaling na ngayon mag ano. Magaling na ngayon magtahi. Yan. Napakahirap kasi magtahi niyan mga idol. Yan. Yan yan ang paggawa ng lambat. Tapos binabarat lang ng mga buyer yung ano, huli ng isda. Oh.
Walang inin.
Yung gasolina mahal. Materyales mahal. Pag bumili ng isda, twenty pesos lang.
Ba. Ugong man daw pa dito.
<laughs> Yan, shout out yung mga bumibili dyan ng halagang twenty ha. Wala nang twenty ngayon. Magkano ang minimum ngayon, kamot?
two hundred.
two hundred na. Hindi, ang kilo na siguro niyan, ang kilo two hundred. Yan. Okay na yan, isang two hundred meters yan. Kasama na dyan. Yan. Ah.
Ayan. So, yan yan.
Sige, unahin na yung sulod.
Abangan nyo kami pag areyan yan, mga idol. Papakita ko sa inyo yan kung anong mga mahuhuli niyan.
Tugod ano.
two hundred meters pa lang lahat yan. Bali yung nagawa. Meron pa kami doon, tatlong klase pa. Yan, hanggang dito na lang muna. Thank you so much.
Mga sabang.